Stiff neck meaning nakaganyan na lang. So, di ba, sinong nagkaka-stiff neck dito? Di ba pag nag-stiff neck ka, hindi mo may ganon. Bakit? Masakit. Masakit, kaya gaganyan ka na lang. Okay. <laughs> Ganon sila. Inilabas sila sa Egypt ng Diyos, pero mga Israelita, nagaganon pa rin sa Egypt, Egypt. <laughs> Egypt. Yun. Okay, yun yung kanilang sitwasyon. At titingnan natin kung ano magiging bunga ng bagay na yan. So, sa panahon ng mga judges daw, nagkaroon ng nagkaroon ng tagutom sa buong bayan. Ano ang tagutom? Yung may pagkain pero kapos. Kulang. Okay? Sabi nga sa mga propeta, uh, yung sampung babae magluluto sa isang sa iyo ibang line. Okay. Yung sampung babae, sabi sa isa sa mga prophets, no, magluluto sa isang kalan. Paano kaya yun, no? <laughs> Isang kalan. Tapos yung maluluto nila, kulang pa sa kanila. Kulang pa. Kulang sa kanila, kulang pa sa pamilya. Ganon ang sitwasyon ng mga Israelita sa Book of Judges. Bakit kaya ganoon? Isipin mo ba naman, magtatanim ka, pag malapit nang i-harvest, nandyan na yung mga kaaway. So, anong kakainin nila? Mga punong kahoy, yung mga ubasan, pati yung mga hayop. Palalakihin mo mula sisiw, pag malaki na, hindi na sa'yo. Oo. Hindi lang nung panahon nila, pati sa panahon natin ngayon. <laughs> Okay, ganun ang nangyayari sa time na ito. Okay, so nakikita niyo yung sitwasyon? Bakit nangyari ang mga bagay na ito sa kanila? Hindi ba sila ay piling tao ng Diyos? So, nung nilabas sila sa Egypt, ang sabi ng Panginoon, pagpapalain sila. Uh, ang pupunta nilang lugar ay land flowing with milk and honey. Ibig sabihin, saganang sagana. And actually, yung word na Bethlehem, kasi galing silang Bethlehem eh. Taga Bethlehem sila. Ang word na Bethlehem, Bethlehem, ibig sabihin ay house of bread. Yan. Isipin mo para bang, para bang bakery, pero walang tinapay.
So, house of bread, pero kapos sa bread. Yun ang nangyari. Bakit nangyari yung mga bagay na yon? So, tingnan natin. Ang sabi sa Leviticus twenty-eight, bakit nagkaroon ng tagutom sa Israel? Titingnan natin ito, mga possibilities na ito. Leviticus twenty-six, ah, uh, sige Les, yung Leviticus. Kung sabi, nasa wilderness sila, sa ilang, papasok sila ng promised land, sabi ng, ni Moses, no, ito po ay utos ng Diyos kay Moses, ni Yahweh. Kung sa kabila nito hindi pa rin kayo makikinig, makapitong ibayo ang parusang igagawad ko sa inyo. Sabi ni Yahweh, dahil sa inyong mga kasalanan. Paparusahan ko kayo dahil sa katigasan ng inyong ulo. So matitigas, nandun pa lang sila sa wilderness, matitigas ng ulo. Hindi ko paulanin ang langit at matitigang ang lupa. Mawawala ng kabuluhan inyong pagpapagal sapagkat hindi maanihan ang inyong lupain at hindi mamumunga ang inyong mga bungang kahoy. Dahil sa katigasan ng kanilang ulo. Ano yung katigasan na yon? Ayaw nilang sundin yung mga utos ni Yahweh o yung mga utos ng Diyos sa kanila. Deuteronomy. Okay? Para makita pa natin yung sitwasyon. Deuteronomy eleven, fifteen hanggang seventeen, uh, thirteen to seventeen. Kaya nga, basa nyo ba? Kaya nga sabi niya, kung susundin lamang ninyo ang utos na sinabi ko sa inyo ngayon, yung mga binibilin ng Diyos kay Moses, na sinasabi naman ni Moses sa kanila, dito sa Deuteronomy, nasaan, nasaan nangyayari ito? Nandun na sila sa kabila ng Jordan River. Ang kailangan ng nila ay tumawid, nasa promised land na sila. Ngayon, sinasabi ulit ito ni Moses sa kanila, sa tamang panahon ay paulanin niya sa lupaing iyon at magiging sagana kayo sa pagkain, inumin at langis. Pananatilihin niyang sariwa ang damo para sa inyong mga alagang hayop upang kayo'y sumagana sa lahat ng bagay. Ngunit, mag-ingat kayo. Okay? Apostrophe S. De, uh, exclamation point. Nagkamali. <laughs> Exclamation point. Huwag kayong padadaya, sabi niya, huwag kayong sasamba ni maglilingkod sa mga Diyos-Diyosan. Kapag tinalikuran ninyo si Yahweh, kapupuotan niya kayo, isasara niya ang langit at hindi ito paulanin. Nakadepende ang agrikultura sa ulan nung time na yon kasi wala pang mga irrigation. Maliban sa Egypt, may irrigation sa Egypt galing sa Ilog Nile. Pero dito sa Promised Land, kailangan ng ulan para Makapagtanim-tanim sila. So kung walang ulan, walang masaganang ani. Pero bakit hindi magpapadala daw ng ulan ng Panginoon? Dahil sa paglilingkod sa Diyos-Diyosan. Nung panahon ng mga judges, nangyari ba ito? Exactly nangyari. Ginawa nila actually sa Judges uh, chapter one or chapter two yata. Gumawa ng kasamaan ang mga Israelita at sumamba sila sa mga Diyos-Diyosan. Ang katotohanan, may gumawa pa nga ng sarili niyang Diyos eh. Sino yon? Si, si Micah. Yung silver, kumuha siya ng silver, tapos uh, minold ng kanyang nanay, ibinigay sa kanya. So, in other words, malinaw na sumamba sila sa Diyos-Diyosan. And Deuteronomy twenty-eight twenty-five, tapos lalaktaw tayo sa twenty-three tsaka twenty-four, sa Deuteronomy twenty-eight, yan, ah, fifteen. Subalit kung hindi kayo makikinig, imagine yung bilin ng Panginoon, no? Ang Deuteronomy twenty-eight, ito yung mga blessing at saka mga cursing. Na nung tumawid sila sa Jordan River at nagapi nila yung Jericho, pumunta sila sa bundok ng Ebal, si, sa pamumuno ni Joshua. Maalala niyo, ang bundok ng Ebal, tama, Mount Gerizim, sinabi yung blessing at saka yung mga curses. Kasama ito yon. Sa binasa nila, kasama ito. Subalit kung hindi kayo makikinig kay Yahweh na inyong Diyos at hindi susunod sa kanyang mga utos at mga tuntuning binibigay ko sa inyo, ngayon, mangyayari sa inyo ang mga sumpang ito. Ano yon? Kasama dyan. So marami siyang sasabihin ng mga sumpa. Kasama dyan yung twenty-three and twenty-four. Ipagkakait sa inyo ang ulan at dahil dito, magiging parang bakal ang lupa at dahil, dahil sa pagkatigang. So parang bakal, ibig sabihin matigas. Okay? Matigas bungkalin. Paulanan kayo ni Yahweh ng hindi ulan na tubig, kundi alikabok sa halip na tubig hanggang sa kayo lubusang mapuksa. Imagine, yun ang sitwasyon nila sa Book of Judges. Kaya nagkaroon ng kakapusan ng pagkain. Gusto ba nating matigang? Yung mga pinaghihirapan na, kasi nag, nagta, di ba sila nagtatanim? Hindi ba sila nag-aalaga ng hayop? Pero hindi nila napapakinabangan, di ba? Nagpapagod tayo, nag-aaral. Nag-aaral ba tayo? Oo, kasi nakita ko yung mga grade nyo, matataas naman eh. Tsaka may mga award. Mawawalan ang lahat ng yon ng saysay kung patuloy tayong tatalikod sa Panginoon. Yung pagpapagod natin sa pagnenegosyo, yung pagpapagod natin sa pagtatrabaho. Pastor, walang saysay ba yun? Eh, nakakapamasyal nga kami. Diba? Oo, isang beses. Pagkatapos ng another one month, wala na. Naubos mo lang sa isang beses. Di ba napapansin niyo? Kumayod ka ng isang buwan. Pagkasahod, isang araw, sabihin mo ng dalawang araw. Sabihin na natin isang linggo. <laughs> Isang linggo, sa mga susunod na linggo, wala na naman. Di ba? Wala na naman. Yung pinaghirapan mo ng isang buwan, saglit na ubos. Dahil ba sa dahil ba sa uh, kapos, kulang yung sahod, kulang yung kinita, or dahil meron tayong nakakalimutan? Palagi na si, palaging inuuna ang sarili, di ba? Uy, ako muna, siyempre, bibili ako ng ganito. Uy, may napadaan ako sa mall, may nakita akong display doon, babalikan ko yun. <laughs> Di ba? Oo. Naisuot mo nga, pero wala ka ng pera pagkatapos. Naubos na. Bakit hindi, bakit gano'n ang kaisipan? Dahil uh, instead na magkaroon tayo ng maayos yung sober na pag-iisip, napupunta na sa kung saan-saan yung isipan natin. Kasi unang-una, tinalikuran natin or ayaw natin sundin ang mga utos ng Panginoon. Eh, eh, lumalabas naman sa bibig natin ang Diyos, di ba? Pag nadulas ka lang, ay Diyos ko, o kaya pag may, <laughs> pag may nag, uh, nagbanggahan sa kwan, ay, ay, Diyos ko, Diyos ko. Doon lang. No. Kaso lang, pagkatapos nun, wala na. <laughs> I hope hindi dito sa atin. Amen ba? Okay, praise the Lord. Okay? Now, nagkaroon ng tagutom. Pag nagkakaroon tayo ng problema, ano yung usually solution natin? London? <laughs> Yung totoo. <laughs> Okay? Praise the Lord pag ganon. Pero itong mag- magpamilya na to, nagkaroon ng tagutom, anong ginawa nila? Oo, kasi sabi nila, ay, brown yung mga damo dito, doon, green, no? Naghanap sila ng greener pasture. Yan lang ang problema. The grass is greener, always greener on the other side. Kaya kita mo, i-green doon. Pagdating mo doon, tingin ka sa pinanggalingan mo, dali, mas green pala doon. <laughs> The grass is greener always on the other side. Yan. So, anong nangyari? Umalis sila from Bethlehem, the house of bread. Umalis sila, pumunta sila sa Moab. Okay? Ano ang Moab? Ang Moab, maalala nyo ba? Ang Moab, si Moab ay anak siya ni Lot. Anak niya sa kanyang dalawang anak na babae. So, kung maalala nyo sa Genesis, yung Sodom and Gomorrah, di ba? Uh, gugunawin ng Diyos ang Sodom and Gomorrah dahil sa kanilang mga pag-ugali na yung mga lalaki gusto niyang makatalik ang lalaki. So, at, at may iba pang mga activities na ginagawa nila doon, kaya gugunawin ng Panginoon yung Sodom and Gomorrah. So, pinaalis niya si Lot. Sabi, sabi ng anghel kay sa Lot, dalhin mo yung anak mo, asawa mo, umalis na kayo dito sa Sodom and Gomorrah. At huwag kayong lilingon. O di, nagunaw ang Sodom and Gomorrah, inulan ng as, asupre, apoy at asupre. Yung asawa ni Lot, tuming, lumingon, naging, naging asin siya na pillar of salt. Si Lot nagtago sa isang kuweba kasama yung dalawa niyang anak. At sabi nung dalawa niyang anak, wala nang tao sa mundo, tayo na lang. <laughs> Walang magpapatuloy sa humanity. Kaya nilasing nila si Lot <clears throat> at nakipagtalik sila. <clears throat> Yung isang anak ay si Amon, kaya may mga Ammonites. At yung pangalawang anak ay si Moab, kaya may mga Moabites. In other words, ang Moab is a place na kung saan ay incest yung res, uh, pinagmulan nito, yung origin. Okay? So, itong pamilya na ito, pumunta sila sa Moab. Naging maganda ba yung sitwasyon nila sa Moab? Naging maganda ba?